Pops Fernandez, aminadong kinakabahan sa pagbabalik niyang muli sa concert scene. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Para sa aking balitang showbiz, kinumpirma ni Pops Fernandez ang kanyang pagbabalik sa concert scene. Ayon sa singer, ito'y bilang pag-celebrate niya ng kanyang fortieth anniversary sa showbiz. Ang nasabing concert ay gaganapin na sa darating na February nine at ten at pinamagatan itong Always Love na gaganapin sa The Theater at Solaire sa Parañaque City. Ayon pa kay Pops, isang malaking party ang magaganap dahil muli niya umanong ipapakita ang kanyang pagiging concert queen. Dahil sa nalalapit na concert, kung kaya't sumailalim sa dance lesson si Pops kay G-Force choreographer Jorcel Dapat C na mas kilala sa tawag na Teacher Jorcel. Samantala, habang nalalapit ang concert, aminado si Pops na sobra siyang kinakabahan. Matagal daw kasi siyang hindi nakapag-concert kung kaya talagang grabe ang kaba niya. Idinagdag pa nito na ngayon umano ay nagso-show-show muna siya para muling masanay sa tao at sa entablado.